So tay, hello, good afternoon.
Hello, good afternoon.
Ako nga pala si Marlon, so tumutulong po ako. So namimigay tayo ngayon ng panghanda para sa bagong taon.
Ako naman po si Tatay Larry.
Il- ilan taon na po kayo, tay?
sixty-three.
So ano pong ginagawa nyo dito sa kalsada? Nakita ko kasi kayo nanghihingi dyan sa kalsada.
Ay kasi po, wala na akong mga asahan, kundi manghihingi na lang kasi wala naman akong hanap buhay.
Ah, so nanglilimos po kayo sa mga sasakyan?
Yung iba naman po dyan, pag ako'y nakapagpalimos, tinutulong ko rin po sa kapwa natin mahirap.
Mm. Taga saan po kayo, tay?
Taga-Pasong Bayog, Burolneng.
Ah, may asawa po kayo?
Meron po, nasa bahay po, may karamdaman nga po eh.
Anak po, meron kayong anak?
Malayo po. May kasama po, may kapisan po kami dalawa, manugang.
Ah, so yung hanap buhay mo, tay, panglilimos lang sa kalye? Yun lang po?
Opo, yan lang.
Wala,
Yun lang po.
wala naman po kayong sakit, tay.
Marami na rin nararamdaman.
Ah,
Arthritis, eh, hindi sa puso, high blood.
ah. So ako po, nagla-live ako sa TikTok. So sabi ko sa kanila, sa mga gifters ko, yung kikitain ko ngayong ano, December, so pambibili ko ng mga panghanda ngayong bagong taon. So ito na po yon. Isa ka rin po sa mga napili ko. Nakita ko kita dito.
Maraming salamat po.
So, kanina ka pa po ba dito, Tay?
Kanina pa pong umaga.
So, na, ah, laki na rin. May mga panghanda na rin ba kayo sa bagong taon?
Wala pa nga po eh.
So, bibigyan kita ng panghanda, Tay, ha. Salamat kasi nakita ka namin. So, kukunin ko lang po. So, Tay, may pang-spaghettihin dyan, pansit, may tinapay.
Salamat po.
So, malaking tulong po yan sa inyo.
Salamat po. God bless po. God bless.
Mm-mm. Salamat, Tay.
Iuwi ko na po to.
Oo, ingat po kayo, ha.
Salamat po. God bless.
Bye-bye.